Good morning guys, ayan, kape tayo habang tayo ay nagtutupi. Ayan, mga tupiin ko, ang daming tupiin.
Kaya yan, bilisan natin, Inday, kasi malakad ang oras. Kailangan natin bilisan magtupi kasi madami pa tayong gagawin. Ayan, tapos na. Nilalagay ko na sa mga lagayan. Pagkatapos niyan, mag-apply tayo sa sahig. Kailangan natin mag-apply, ayan. Kasi ang dumi-dumi ng sahig, wala kasing linoleo. Pasensya na sa sahig namin, hindi yan, walang tiles yan, kaya ganyan lang siya. Ayan, umpisahan ko na mag-apply ng floor wax para naman kumintab. Lagi kasing madumi ang mga paa namin, kaya kailangan talagang lagyan ng floor wax. Ayan, malapit na tayo matapos. Kawawa si Buntis. Masipag lang maglagay o kahit nahihirapan. Hirap na hirap. Pero okay lang, importante malinis ang ating loob ng bahay. Ayan, tapos na ako maglagay. Katapos magpupunas naman tayo sa tindahan kasi sobrang gabok. Matagal-tagal na din hindi napupunasan kaya sobrang makapal ang gabok. Iniisa-isa ko nga lahat ng mga paninda dyan. Sobrang gabok kasi. Sa labas lang pala yung aming tindahan. Open lang siya kaya siya ay magabok. Ayan, bilisan natin mag punas-punas, punas-punas kasi nakakahiya pag may nabiling mga customer, magabok yung kanilang binibili. Ayan, binibilisan ni Inday kasi nagugutom na siya. Nagugutom ng buntis. Ayan, malapit na ako matapos dyan.
Pagod na pagod ang buntis. Ayan. Naghanda na ang aking mister namin. Pagkain naming dalawa. Galing siya sa trabaho, umuwi muna siya kasi nagugutom yata. Kaya ayan, kain muna tayo. Yan lang ang ulam namin. Yan ang mister ko galing sa trabaho, umuwi muna saglit. At nagugutom daw siya. Tara, kain tayo. Sabayan niyo kami kumain. Gutom na gutom ang buntis. Napagod ka ka punas-punas. Tara guys, dito muna tayo. Kain na muna tayo.